Sisimulan na ngayong araw ang search and retrieval operation sa mga umano'y labi ng mga nawawalang sabungero na itinapon sa Taal Lake. Gagamit daw ng iba't ibang equipment at teknolohiya ang mga otoridad para malaman ang lalim ng lawa. At live mula sa Talisay, Batangas na sa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Magandang, magandang umaga, Camila. Kamusta ba ang paghahanda dyan?
Yes, Nikki, sisimulan na nga ang search at retrieval operations na dito nga sa Taal Lake kung saan sinasabing itinapon ang ilang bangkay ng mga nawawalang sabungero kasama ng Department of Justice, ang Philippine Coast Guard at iba pang ahensya ng gobyerno. Hindi magiging madali ang pagsisid sa Taal Lake dahil nasa 198 meters o 650 feet ang pinakamalalim na bahagi ng lawa. Kaya magsasagawa muna ng paunang survey ang PCG sa ilalim ng lawa para matignan kung pwede itong masisid ng mga technical diver. Gagamit din sila ng ilang equipment para masukat ang lalim at komposisyon ng lake bed. Bukod dyan, may aerial survey din gamit ang mga drone sa ibang bahagi ng Taal Lake. Sa pagsasagawa ng mga ito, matutukoy rin ng mga otoridad ang target area at ang boundary kung hanggang saan gagawin ang paghahanap sa mga bangkay. Sa ngayon, Nikki, wala pa tayong impormasyon no, kung kasama nga rin dito si Julie Patidongan o alyas Totoy para ituro ang eksaktong lugar kung saan itinapon ang mga bangkay. Nikki, ngayon yung lagay ng panahon ay maganda pa, tirik ang araw, pero malakas yung hangin at sa nakikita ko nga dito sa aking gilid ay malakas din yung alon dito sa lawa. Yan yung kailangan bantayan ng mga otoridad dahil dyan nakasalalay kung pwedeng gawin yung technical dive dahil kung masyadong malakas yung alon ay mahihirapan ang pagsisid nga ng mga technical diver ng PCG at syempre binabantayan din dahil nasa alert level 1 pa rin oras ay pwede itong sumabog. Yan muna ang latest update. Balik sa iyo dyan, Nikki.
At yan ang Express Report ni Camille Samonte. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.